Ay, yes, Troy, magandang uh, gabi. Kasalukuyan tayo nandito nga sa may uh, scanner area dito sa, sa may gate eighteen ng K O J C compound. Nagkaroon nga kanina ng uh, komisyon dahil nga sa pagtatangka na pumasok ng uh, ilang nagpakilalang mga SWAT uh, personnel ng uh, Davao. Pero bigo nagpakilala, nagpakita ng kanilang mga I D at uh, nagpakilala, kaya naman kinukumpirma natin kanina. Pero makaraan ng ilang mga negosasyon dito dahil pinipilit na talaga ng uh, security guards natin na hindi talaga magpapasok dahil unang-una walang confirmation. Tapos ang kanilang paalam ng kanina, pumasok yung tatlo na SWAT personnel dahil makikisilong lang dahil inulan na dito sa may area natin. Hanggang sa doon sa rason makikisilong lang ay uh, nagsabi pa sila na uh, kasi nga hindi natin alam daw na yung mga kriminal o kalat dito sa lugar. So pinipilit nila na pumasok dito. Ang uh, pagkakaunawa naman natin ay sa ilang pa ilang negosasyon, no, ang uh, pagpapaliwanag ng pulis na gusto sana mag-rescue sa kanila dito ay sinasabi na dapat papasukin dahil nga dito sa loob ay nangangailangan daw ng extra na security sa loob.
Uh, partner Paul, partner Paul.
Eh, tumalab. Yes.
Paul, uh, medyo maingay lang ha yung background mo. Uh, uh, sana naririnig mo ako ng malinaw. But uh, matanong ko lang, ano ba yung motibo nila? Bakit sila pumunta dyan sa may gate?
Ang, ang unang motibo nila dito ay sinasabi na an, uh, makikisilong lang dahil nga umuulan dito sa area ng uh, Davao. So, ganun pa man, uh, dahil na siyempre masyadong team ang ating uh, mga security uh, personnel ng K O J C, abay uh, hindi natin pinayagan, hindi sila basta-basta na nakapasok dito. Mayroong tatlo na nakita natin sa video na pumasok na pumasok na dito, pinipilit niya na pumasok dito sa compound, pero hindi na pinayagan ng mga security personnel natin uh, dito. Hanggang pinilit yung kanilang I D, pero hindi sila napapakilala, hindi napapa, napapakita ng kanilang uh, lang. Kaya naman hindi talaga na pinayagan natin na makapasok dito sa loob ng uh, compound, mga kapartner. Unang rason ay makikisilong lang din umuulan. Pangalawa ay uh, sinasabi na additional force daw sila para security sa loob. Uh, na hindi naman natin uh, pinayagan dahil sobra-sobra na nga ang mga personal ng P N P personnel dito sa loob, bakit mangangailangan pa ng additional na security? Wala naman mga terrorist at mga kriminal dito sa loob ng uh, compound, uh, Partner Troy. At may nakuha din tayong impormasyon na gusto daw nila i-take over o kunin itong uh, scanner uh, na machine natin dito sa may uh, gate uh, eighteen. Dahil kung matatandaan natin, na ilang araw na tayo dito na may mga nakakapuslit na mga malalaking mga gamit, mga equipment na hindi dumadaan sa scanner. Pinipilit nila na hindi idaan sa scanner.
Okay, Paul, Paul.
Paul, putulin lang kita saglit ha. Um, can you, ano, can you change muna your location para marinig ka namin ng maayos? Oo. Ah, uh, oh, medyo malabo lang talaga kasi maingay yung paligid mo.
Oo, maano, maingay.
Putulin ka lang namin saglit. Oo, tapos um, I believe yung isang kasama po natin, si Sir Jay uh, Guevara, ay kailangan niya ng mag, mag, mag-exit kasi kailangan niya mag-live.
Mag-live.
Oo, mag-ano ako, mag-iikot ako.
Sir Jay, uh, Sir Jay, um, meron po ba kayong nais uh, maiparating sa ating mga viewers bago po kayo magpaalam?
Last word.
Ayun, itutuloy ko yung kaninang sinabi ko na naputol. Ah, sa lahat po ng viewers dyan, katulad po nitong eksena na mga na, na nangyayari na to, ah, pwede nyo po yung ano, eh, i-record. May, yung mga cellphone po natin, may mga screen recorder po yan. Ah, i-record nyo po sa mga ano, ah, tulungan po natin ang K O J C, no? Ah, mga kapatid natin to sila, hindi to iba sa atin, kapwa natin to Pilipino, dahil ah, alam naman natin na yung ah, ibang mga mainstream media ay talagang ah, hindi na ho nagbabalita ng ah, totoo ngayon sa pan- ah, ngayon, ngayong panahon natin ngayon. Kaya tayo mismo na mga ah, mga talag, ah, mga simpleng mamamayan ay tulungan natin ng K O J C sa ganitong pamamaraan. Napakalaking tulong na po sa kanila yan na i-record nyo yung video na to, i- i-share nyo. Ah, ito, yung katulad yung kanina, yung clip about dun sa SWAT, yung clip dun sa may bata na pinagsuot nila ng police uniform. Pwede nyo po yung i-video, i-screen recorder, i- i-share nyo po sa Facebook nyo. Napakalaking tulong po niyan para sa K O J C. Yan.
Okay, maraming salamat, Sir Jay Guevara.
Thank you, thank you.
Yan po, napakinggan ninyo.
Sir Jay Sonsa, Idol, maraming salamat at sa inyong tatlo dyan sa studio sa Makati. Thank you, thank you. God bless.
Maraming salamat.
Mm-hmm. God bless din po sa iyo at ingat po kayo dyan. Samantala, ready na ba si Partner Paul?
Ayan na.
Okay?
Yes, Roy, magandang uh, gabi.
Partner Paul.
Okay na siguro yung ano natin, yung audio natin.
Ayun.
Klaro na.
Okay. Paul, balikan ko lang yung tanong ko kanina. Um, sa tingin ko, uh, sa tingin mo, ano ba yung motibo nila? Bakit sila biglang pumasok doon na ganitong oras?
Ang istorya, bandang uh, alas nuwebe, kasi ito naman yung uh, routine natin dito pag uh, alas nuwebe ay start na ng uh, prayer natin dito mismo sa harapan ng, ng uh, gate pagkamata sa loob tayo. Pero parang uh, sinasabi ng mga kapatiran natin dito na tiniming nila na habang nagdadasal uh, ang mga kapatiran natin dito, aba gusto nilang iposlit yung mga sarili nila makapasok dito mismo sa gate. Eh, yun naman pala, eh, advance at saka napaka Kumbaga, vigilant ng mga security personnel natin dito sa gate at hindi yan basta sila nakapasok. Unang tanong kung uh, ano daw ang kanilang uh, rason kung bakit sila pumunta dito, dahil nga naman umuulan kanina. Uh, sabi daw nila ay makikisilong lang daw sila. Mm-hmm. Hanggang sa eventually nagpaliwanag mm-hmm. na sila na dahil daw may mga kesyo, may mga kriminal na kung uh, saan-saan nagkalat, kaya gusto nilang maging bahagi ng security personnel dito sa loob. Abay, uh, hindi naman pumayag yung mga kapatiran natin na uh, dito na pumasok dahil sobra-sobra na. Kung security ang pag-uusapan at ang rason nila, sobra-sobra na, libo-libo na yung mga pulis na nandito. Ano pa ang kanilang uh, gagawin dito as an additional force? Eh, sabi nga ng mga kapatiran natin dito, eh, wala naman tayong mga kriminal, wala naman tayong mga terorista, nakakailangan pa ng SWAT na pumasok uh, dito. May pinipili tayo na pinipilit ng mga iba ng mga security personnel natin na kuhanan ng kanilang pagkakakilanlan, pero hindi naman sila nagpapakilala. Uh, pero ang sabi nila, galing sila ng uh, Davao. Pero yun nga, ay uh, napilit pa rin kanina uh, sa tulong na rin ng uh, P N P uh, dito na mapakiusapan na huwag nang tumuloy dito sa loob dahil uh, uh, wala nang koordinasyon. Uh, nakapa, nakalabas na rin naman sila uh, kani-kanina lang, uh, mga kapartner. Yan nakita natin kanina na pumasok.
Pero Paul, ilang miyembro ng SWAT yung andyan kanina?
Uh, ang nakita natin, kasi hindi na tayo lumabas, no? Ang nakita natin dito sa loob na nagpupuwing pumasok tatlo. Pero doon sa labas, uh, kasi sinara natin, may mga nakita tayo na nasa around pito o mahigit pa na anim, no, na mga naka uh, sombrero ng SWAT, naka polo shirt, yung iba naman ay uh, naka uniform ng SWAT. Pero yun na nga ay hindi pa kinukumpirma kung uh, totoo nga silang mga SWAT members uh, dito. Pero sa ngayon, ma-clear na, no? Wala na sila dito sa loob. Uh, panay mga P N P personnel lang yung uh, nandito sa loob, uh, mga kapartner.
Pero kanina, Paul, uh, pero kanina nung andyan pa sila, nag-uusap pa, where was there some kind of resistance coming from there, coming from them nung pinapaalis na sila?
Oo, uh, ayaw talaga nilang uh, umalis. Uh, ayaw magkilala, ayaw din umalis uh, dito sa area natin. Uh, may nakuha din tayong impormasyon na pati itong mga scanner na uh, machine natin ay gustong i-take over, gustong uh, kunin. Uh, the fact na nakailang uh, balita na tayo at pinupost natin sa social media na may mga nakakapasok na mga heavy equipment, may mga iba na mga pira-piraso na mga equipment na ipinapasok dito na hindi nila idinadaan sa scanner, mga kapartner. Nakaduda-duda kung hindi nga natin alam kung ano-ano mga pinapasok na yan. Uh, kung sa tingin natin ay i-take over nila itong uh, uh, scanner machine na meron tayo dito, abay uh, malaya sila makapagpasok ng kung anong mga makina o ekwipo na gusto lang ipasok dito sa compound.
Mm-hmm. Sir Jay, may tanong po kayo kay Paul?
Sir Jay? Um, kapartner Paul, magandang gabi.
Yes, Carla.
Kamusta naman ngayon ang mga K O J C missionaries ngayon matapos ang um, nangyaring insidente?
Mm-hmm. Siyempre, hindi pa rin nawawala yung uh, kaba, yung uh, takot pagkabalisa.
Mm-hmm.
Bagamat uh, sa pitong araw na nandito sila ay nasasanay na rin yung mga kapart- yung mga kapatiran natin doon sa presensya ng mga kapulisan. Pero siyempre, uh, as per advice nga sa mga legal natin na dapat tayo ay magmatsyag sa mga paligid, hindi tayo pwede magkumpiyansa dahil hindi natin alam kung ano nga yung maaaring mga gawin ng uh, mga kapulisan na ito na alam naman na ng lahat na illegal ang kanilang pagpasok at presensya nila dito sa loob ng K O J C uh, compound.
Mm-hmm.
Pero despite no sa lahat ng mga nangyayari uh, dito sa loob, mula pa noong uh, first day hanggang ngayon ikapitong araw, maggagabi na naman, eh, tuloy pa rin naman ang pagiging uh, payapa ng mga kapatiran natin dito uh, sa loob ng uh, K O J C. Tuloy ang pagpapakita ng uh, uh, pag-ibig, kapayapaan sa loob ng K O J C uh, compound, mga kapart.
Mm-hmm. Yes, Sir Jay?
Paul, Paul.
Yes, Sir Jay, maayong gabi.
Magandang gabi, oh. Ah, gusto ko lang uh, mailarawan mo ah, sa mga oras na ito at about ten thirty in the evening. Ano yung pumasok ngayon? Durian?
Oo, durian.
Oh, come again, uh, Sir Jay.
O ba? Magka, o magkakalo.
Klar, klar, i-clarify, clarify.
Ngayon, naka, kumusta, kumusta dyan sa ano? Kasi uh, nandiyan pa rin ba yung barikada dyan sa may ah, Cathedral at saka sa Jose Maria College sa mga oras na ito?
Oo, andito pa rin. Kanina ay uh, bagamat uh, inulan ng uh, malakas-lakas, ay uh, patuloy pa, pa makailang uh, oras no ay bumalik pa rin sila sa kanilang uh, mga barikada. Balik sa pwesto. Sa katunayan nga, after ng commotion dito no sa may uh, gate ng K O J C, uh, yung nagpupumilit no na mga SWAT, uh, nagpapakilalang SWAT uh, members ay nagkaroon na ng relyebo o di kaya bagong batch na pumasok dito sa loob ng K O J C uh, compound. Yung mga iba naman ay uh, time na daw nila para mag-exit uh, sa kanilang uh, duty, uh, kumbaga dito sa loob ng compound, Sir Jay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, so nagpapalit ng ano, nagpapalit ng tauhan pag kahit gabi.
Nagre-relyebo sila, Sir Jay. Kumbaga may ano, may oras ng kanilang uh, kumbaga bulto-bulto o batalyon na pupunta dito. Ang iba naman ay uh, kung oras na ng kanilang pag-alis uh, dito ay may kapalit agad na grupo ng mga pulis naman na pumupunta dito sa loob.
Mm.
Sa labas ng uh, ng compound, na malaya na bang nakakabiyahe ang mga sasakyan? Uh, ano itong nakikita kong uh, truck na ito, uh, Paul?
So far, okay naman ang uh, trapiko, no, uh, dito sa may uh, harapan na natin, eh, nagagamit naman ng uh, maayos ang uh, ang uh, uh, ang kalsada, no, bagamat sa sa, sa parte natin uh, ilang metro din yan ay medyo kailangan ng bagalan, no, ng uh, mga kapartner natin, ng mga motorista, dahil nga may mga nakaparke na mismong uh, sasakyan ng mga kapulisan sa harap mismo ng uh, K O J C, uh, Sir Jay. Pero so far, kung daloy ng trapiko ay okay naman. Pero siyempre, uh, hindi ganun ka-klasika normal dahil dati naman maluwag-luwag yung, yung kalsada dito. Hindi tulad ngayon na may nakaparke na mismo mga sasakyan ng mga kapulisan, Sir Jay.
Ito bang napapanood namin dito, ito yung mga bagong bagong dating na uh, mga pulis?
Bagong batch.
Mm, ngayon yan, uh, Sir Jay, dito yan sa labas kasi ito na yung bago nilang uh, kumbaga relyebo. Oo, dito sa loob. Yan, nasa harap yan ng Emerald at nagbababa sila ng bagong uh, grupo o batalyon para sa bagong shift naman ito ng uh, grupo ng mga kapulisan para pumasok dito sa loob ng uh, compound, Sir Jay. Ah, oo, oo. Uh, wala naman, wala naman. Kasi may mga, ang sa bandang Emerald ay uh, yung sa atin ay nakakapasok naman tayo, may access naman tayo uh, doon mismo sa gate. Pero dito mismo sa may uh, parte ng yung pinagpwestuhan ng SWAT, nagpakilala mga SWAT members, uh, Sir Jay, ay medyo pahirapan yung pagpasok dahil nga nakapwesto yung mga pulis uh, dito mismo sa may uh, gate. Pero uh, hindi naman hindi naman hindi naman nagiging uh, stricto masyado ang pagpasok.
Mm-hmm.
Uh, masyado lang silang kumbaga uh, matao dito sa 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 gate na to.
I, I am sure, alam ko pagod ka pa galing sa biyahe. Pero uh, nagkaroon ka na ba ng pagkakataon na makahuntahan yung ilan sa mga pulis na uh, nakadaupang palad dyan sa loob ng K O J C compound?
Isa pa, isa pa, Sir Jay.
Paul?
Medyo ano yung ano ko, uh, signal.
Ako, uh, simula nung dumating ka at nakapagpahinga ka na, nagkaroon ka ba ng chance na makadaupang palad ang ilan sa mga pulis at uh, nakakausap mo sila, ano yung mga uh, nakukwento nila sa'yo?
Oh, kanina sa pag-iikot-ikot namin ay uh, para nagkaroon lang ng konting uh, pahinga yung uh, mga kapulisan natin. Tayo rin, uh, may mga iba na mga kapatiran natin na nagkakay ng mga kanta at may napapansin din na tayo sa mga uh, worship songs, no, na ginagawa dito sa loob. Uh, Sir Jay, kaninang uh, hapon, may mga iba na mga kapulisan na pumapalakpak, may mga iba na sumasabay sa Uh, inaawit ng mga worship songs ng mga kapatiran natin dito.
Mm.
Pero so far doon sa uh, sinabi mo na may nakausap na ba tayo, na kumusta, may mga sinasabi. Yung iba naman kasi aloof dito eh, tinatawan, minsan nag-smile lang, ayaw magbigay uh, ng kanilang mga saloobin, eh, naiintindihan na rin naman natin, uh, Sir Jay.
Mm.
Pero base doon sa kanilang body language, pag uh, pag nakakasalubong naman natin ay nag-greet din naman sila ng good morning, good afternoon, good, good evening, sir. O, parang gano'n.
Mm.
Pero doon sa kanilang mga saloobin ay uh, hindi hindi ko pa uh, nasubukan, uh, naranasan na nagbigay sila ng kanilang mga uh, mga pahayag sa kanilang sitwasyon dito sa loob, uh, Sir Jay.
Napansin ko, napansin ko, Paul, na itong mga bagong dating ng mga pulis ay mga bata pa compared doon sa mga naunang uh, pumasok noong uh, first uh, five days, no?
Mm-hmm. Mm, mga bata, uh, Sir Jay, at uh, uh, hindi natin mawaring maitanong, no, uh, pero susubukan natin kung ito ba ay O J T ba, intern ba, o kakagraduate lang ba, o parang ganun. Kasi may mga na, na nakuha tayo ng mga impormasyon na sinasabi nila na itong mga
May ibang uniform pag intern?
Mm.
ito ay either uh, pinangakuan na magsiseminar lang, magbe-briefing lang, pero parang lumalabas na hindi ata nila alam na isang uh, operasyon na pala ang kanilang pupuntahan dito sa loob ng K O J C.